Hindi tayo nagdedesisyon tungkol sa political line ng partido.
Hindi ko naman binabago ang pambansang linya ng partido eh, Ka George. Ang sinasabi ko lang, may kaibahan ang problema ng tribal communities dito sa Cordillera sa problemang pambansa. Baka kako pwede tayong magkaroon ng ibang political line dito.
Kahit na sa Cordillera ka, Ambo, hindi tayo nagdedesisyon.
Eh para ano pa tong regional committee nyo dito kung ganyan? Tungkol dito sa mga pulis at PC na ito, wala silang pinatay na kasama o masa na dapat nilang panagutan. Bukod dyan, kusa nilang isinuko ang kanilang mga armas. Ang naging kasalanan lang nila ay ang pagtatrabaho nila sa gobyerno.
Ano naman sa palagay mo, Kaambo, ang dapat natin gawin?
Mas mainam siguro, Ka George, kung ipamumulat natin sa kanila ang layunin ng ating himagsikan. Makikita ng buong sambayanan na makatao at marunong umunawa ang ating katarungan.
Kung gayon, hindi na natin itutuloy ang hatol na kamatayan sa mga akusado.
Upo muna kayo. Si Miss Guerrero, reporter siya, galing sa Maynila. Eh, gusto ka niya ma-interview tungkol sa inyo sa mga kalagayan ng mga detainees dito sa Camp Dangwa. Eh, di bahala muna kayo dyan. O, Ason, sabihin mo lang yung totoo, ha? Sige.
Terry,
Ason,
kamusta ka na?
mabuti.
Okay ba trato nila sa'yo dito? Ano naman ang kinakain nyo? Baka puro galunggong.
<laughs>
Kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin, ha? Dahil madalas din kitang bibisitahin dito. May kilala akong kaibigan mo.
Kambo, hindi tayo nagdedesisyon tungkol sa political line ng partido.
Hindi ko naman binabago ang pambansang linya ng partido eh, Ka George. Ang sinasabi ko lang, may kaibahan ang problema ng tribal communities dito sa Cordillera sa problemang pambansa. Baka kako pwede tayong magkaroon ng ibang political line dito.
Kahit na sa Cordillera ka, Ambo, hindi tayo nagdedesisyon.
Eh para ano pa tong regional committee nyo dito kung ganyan?
Maaari naman tayo magbigay ng mga suggestion, hindi ba?
Maaari kaso ka ba't hindi? Ang problema, hindi naman yata suggestion yung ginagawa ni Kaambo eh. Ang gusto niya mangyari, magtayo tayo ng political front dito na walang kinalaman sa mga tao na sa labas ng Cordillera. Baka naman nakakalimutan mo, Bok. Pilipino tayong lahat.
Hindi yan ang punto ko, Ka George eh. Ang sinasabi ko, baka mas mabuti ka kung unahin natin ang problema dito sa Cordillera dahil baka itong maging magandang hakbang tungo sa paglutas ng problemang pambansa.
Kaambo, ang problema ng Pilipino, Igorot man o tagapatag.
Ang problema ng Pilipino, Ka Efren, ay hindi niya alam kung ano o sino siya. At hindi yan ang problema namin dito. Mulat mula pa, alam na namin kung ano at sino kami. Kaya tungkol dito sa suliraning ito, gaya ng kapayapaan, may sagot kami dyan. Ang budong.
Yan nga ang budong na yan ang nagiging problema madalas eh. O hindi ba madalas pagka nag-oopera sila mga kasama dito? Nag-aalangan sila pumatay ng kaaway, bakit? Eh kasi baka ang tamaan nila ay kabudong nila.
Bakit kailangan mong banatan kung pwede mo makuha sa pakiusap?
Anong kukunin sa pakiusap?
Yung nangyari sa Sadanga, di ba okay yon?
Ang sinasabi ko sa iyo, Kambo, mahirap yung iniisip mo. At hindi makakatulong yan sa kilusan dito. Baka makasagabal pa.
Nabasa ko ang tungkol sa Sadanga. Kilalang kilala ka na. Natutuwa ako sa takbo ng himagsikan. Kaya lang, naiinis ako at hindi ako makatulong sa inyo. Ambo, walang araw na hindi kita iniisip. Mag-iingat ka sana. Sulatan mo naman ako. Nagmamahal, Ason.